Ang problema nyo ba guys sa inyong mga armature ng grinder, ng drill, so drill, grinder, grill, cut off, ay kung saan makabili ng ganitong klaseng armature. So sa Lazada mayroon tayong mabili, pero ituturo ko sa inyo guys kung saan ang pinakabilihan nito na walk-in. Ikaw mismo makapili. Lahat ng klase niyan, mayroon yan. So kung gusto mo ang video ito, panoorin nyo ito hanggang sa matapos. Ituturo ko sa inyo kung saan ang pinakatindahan nito. Kaysa u-order ka sa Lazada, malay mo hindi tugma yung na-order mo. So madalas mangyari yan pagka sa Lazada, Shopee. So ang payo ko sa inyo, pumunta kayo mismo sa store kung saan ito mabibili. At yun ang ituturo ko sa inyo. Kung ikaw ay along Metro Maynila, so madali lang. Panoorin mo lang ang video nito kung saan mo ito mabili. Lahat ng klase na ito mayroon. Mula sa pinakamaliit na drill hanggang sa pinakamalaki. Cut off, table saw, kung ano mang klaseng armature ang kailangan ninyo. Nandoon lahat. So let's go. Puntahan na natin. Ituro ko sa inyo guys. Abangan nyo na lang. Bago ang lahat guys, kung nagustuhan mo ang ating video ito, episode, pwede bang makahingi na isang subscribe? At pati like na rin para masaya. Salamat. So sa mga wala pang idea kung saan banda ang ating pupuntahan ngayon, tutumbukin natin guys yung ano, Soler. Ah, Soler Street. Kasi nando doon yung ating mga ano. Eh kung no choice naman talaga kayo guys, ano, na bibili ng armature sa Lazada or Shopee. Kasi yun nga, malayo kayo dito sa bilihan. Tulad dito sa nasa papuntang Quiapo tayo. <clears throat> Wala kasi akong idea kung sa inyong lugar kung saan pang iba na mas malapit. So ang gagawin ninyo guys, maganda kung mayroon kayong caliper. Ah, sukatin nyo step by step yung armature, gaano kataba, gaano kahaba, and then sizes, importante.
O, sukatin yung armature nyo sa inyong caliper. So mas maganda kung mayroon kayong ganun. Kasi sa caliper kasi detalyado ang panukat. Hindi katulad sa mga ruler o kaya tape measure o kaya sa bagay pwede rin naman. Yan nga lang, minsan sa Lazada ang ginagamit nilang numbers ay puro mga millimeter. So mas maganda kung mayroon kayong caliper. Okay, nasa ano na tayo, no? Sandigang Bayan. Commonwealth na, uh, going to Commonwealth na. So Commonwealth Avenue, uh, estimated hours na biyahe natin is uh, kalahating oras. So hindi ko lang alam kung gaano ka traffic sa ngayon. Nasa Tandang Sora na tayo guys, ano? Tandang Sora. So dito kasi sa trabaho natin guys, ano lang tayo. Minsan lalamove, minsan nag-i-electrical, minsan nagti-technician tayo. Nagre-repair tayo ng mga electric fan, uh, power tools, grinder, cut off, table saw, uh, jackhammer. So ginagawa natin yan. So kaya kung gusto niyo matuto kung paano tayo mag-ayos, panoorin nyo lang guys yung mga video ko. So ang video ko kasi is paiba-iba eh. Mayroon tayong video doon kung paano tayo magpalit ng mga bearing, paano magtanggal ng mga gear. Nasa Techno Hub na tayo. On the way to Circle. eleven kilometers guys, malapit lang yan. So nasa eleven kilometers na lang ang layo natin from here to there. Nasa Philcoa na tayo guys. Philcoa, and then Circle,
Original na ito, four two.
Porto yan. Ang local nito,
Baka hindi mag-compatible eh kapag yung local, boss.
iba,
Nasa three five to, boss.
three five yan. Ano yan? Local lang yan yan.
Nala mas mabilis kasi kung alam niya yung modelo, tatawag lang natin. Pag ah, ganyan, matatagal lang. Kailangan dalhin pa namin yan para malaman nila.
Mm.
Kasi hindi po kami eksperto. Pag tinignan lang, hindi namin masigurado ang pang anong model eh. Eh, dami nilang model eh.
Magkano pag ganitong ano?
Siguro mga four thousand, five thousand ang isa niya.
Ano talaga. So wala pala dito.
Ang, ang, ang tanong kung totoong Mactec din, baka mamaya hindi original. <laughs> Isa
So yun na guys, no. Napapansin nyo dito sa mga tao dito sa Raon. Although alam ko naman talaga ang bilihan nito kung nasaan banda. Dito sa Raon, pag tinatanong mo kung magkano, napakamahal ang presyong binibigay nila. Tapos pag tinatanong mo kung saan talaga mabili ito, kasi puro tawag lang daw sa kanila. Pagka binili mo siya, i-order mo, i-order nila. So pag tinanungin mo sila kung saan banda talaga yung bilihan, ayaw nilang sabihin. So secret talaga to, kaya kunti lang talaga nakakaalam nito guys. Kaya kung ikaw may problema patungkol dito sa mga armature na ito, nasa tamang video ka kasi ituturo ko talaga sa iyo kung saan banda ang bilihan nito. So pupuntahan natin yun guys, at ibibigay ko sa inyo ang tamang address, exact address at tamang location. At kayo na ang bahalang humusga kung magkano ang pagkakaiba sa presyo nito. So wag na natin patagalin guys, this is it. Ito na yung area guys, Corner Alvarado. Okay guys, so nandito tayo ngayon sa ano, Corner Alvarado Street at saka Soler, no, sa Binondo. Check natin kung mayroon silang mga armature dito. So nasa corner tayo ngayon ng Alvarado Street. So ito yung tao po. Ma'am, may mga ganito kayo? Magkano yung ganito nyo? Ah, uh, Mactec. So ito na nga guys, ano. So nung tanungin natin kung magkano ang presyuhan nila, nashock ako guys. So very interesting, natuwa ako sa presyuhan nila kung ikumpara doon sa presyo kanina. So legit ito guys, legit. Mas mura dito. May ano, may ganito rin ba kayo sa Bosch na ano, grinder?
Meron.
Magkano 'yon?
Hindi. Hindi mystery.
Hmm, hindi pareho ba? Pare, patingin, pareho yata eh.
Mataba, mahaba.
Ay, oo.
Maliit yun.
Yung sa Bosch nyo na ano, na pang,
May mga maliliit. Wala, nine yan, mystery.
Mo, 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 ano,
Anong model ng bearing?
Two, two zero.
six one hundred ba yun?
six hundred.
Two zero two zero.
six hundred yun?
six dash one hundred, kuya?
Ha?
Oo, six hundred yun.
six hundred?
Mm. Ito.
Yan, kapareho siya.
Pareho.
Ano yung caliper?
Yung mga ganyan, ma'am, may, may warranty ba yan?
Ito, wala. Lalo na pag pinasok, hindi na pwedeng ibalik.
Hindi na ano.
Pero hindi naman, wala pa naman nagbalik sa amin dito pag hindi talaga pareho. Dalawa lang. Ito yun, kuya.
Pareho siya. Magkano to? So, lahat yan guys, no, na naka-display dyan na nakakarton-karton sa likuran is puro po armature yan. Mayroon pa nakatambak dyan sa ilalim, puro armature. Armature talaga lahat yan. So, ang presyo nila is talagang very shocking doon sa mga una kong pinagtatanungan. May nagsabi na limang libo, apat na libo. So, pag pumatol ka talaga sa mga ganun, madadali ka. So, dito tayo guys sa legit. Okay to dito. Wala siyang kasamang ano, no? Bearing. Ito lang. Pero sukat ba to? Pareho lang bearing yan.
Oo. Pwede pa yan. Magamit mo pa yung bearing mo, uy. Sayang naman. Meron naman dyan eh.
Teka, tingnan ko lang yung ano ko ah.
Nagbibenta naman kami ng bearing. one hundred isa.
Ito, magkano ganito rin kalaki?
Oo.
Sige, sama ko na nga. Hindi, kunin ko na yung isang armature ko ah. So, ito na guys, natagpuan na natin yung bilihan ng ano. Yung bilihan na armature. So, ito ngayon ang bibilhan natin.
Ano yan? six hundred?
Sa ano to, sa Bosch na ano, grinder.
Boss?
Oh, thank you. Okay, salamat.
Dito sir, mayroon din dito sir.
Ano size ah?
Sa, di ko alam kung anong size to eh.
Andiyan, tingin, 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 ano, ano size ah?
six, six two zero eight two zero two?
Okay.
two zero, six two zero two?
Two zero two. Tama?
Ito siya, no? Pang si, ano to? Model?
six one hundred.
six one hundred. Oh.
Bosch.
Wala siyang kasamang ano dito, yung problema to, nawala to.
Yung,
May nabibili ba kayong ano dito?
ah, yung dito?
Yung, oo.
Yung parang circle. Tanungin natin. Kasi ikaw, meron binta dito?
Sa Lazada mayroon kayo dito, ma'am, no? Na ano?
Ha?
May nag-aano kayo dito sa Lazada?
Wala.
Yung Lazada dito kumuha sa inyo? Hindi rin?
May mga ano kami dyan, mga nagsusupply dito.
Mm.
Yun, yung mga nag-aayos dyan.
Kasi nagchat-chat ako nung nakaraan dito ngayon binigay na address. Hirap pala hanapin ito.
Ay, yung araw, ay, oh. Ikaw pala yung, ah, <laughs>
Oo, nag... Ah, kayo ba yung naka-ano?
Ako yung nag-reply sa'yo nun. Ayaw niya kasing ano, magsabi ako na may Lazada. <laughs> Galing ka pala sa Lazada? Ay, ba't hindi ka doon bumili?
Hindi, yung customer ng Lazada, naghahanap. Kinabahan nga ako maghanap nito sa Lazada kasi baka mali yung i-deliver, baka kaya gusto kong bumisita mismo.
Ikaw pala yung, um, yung iba din kasi hindi ko pa na-post doon eh, kaya, pero parehas naman yung size naman na andun, parehas naman dito.
Oo.
Ako yung nag-reply pala sa'yo, kuya. Yung nagtanong ka, sabi ko one one three.
Ah, ikaw pala yun. Mm. Magkano lahat to?
Ano,
At ayun na nga guys, bumili tayo ng isang armature ng cut-off at isang armature ng ating Bosch grinder. And then may mga bearing din sila dito guys, no, na match lahat ng bearing na rig, uh, konektado sa armature, mayroon sila. All sizes. Uh, carbon brush mayroon sila. Uh, all sizes din. Uh, mga blade. Mga blade ng cut-off, blade ng miter saw, uh, diamond cutting or pangkat ng mga aluminum. So mayroon, kompleto sila dito. So more on naka-display sa kanila is armature. So lahat halos ng mga customer dito is armature talaga ang sadya. Kasi ang bala pwedeng mabili doon mismo sa Raon eh. Pero dito armature sila. Pero marami sila, kompleto sila dito.
cut off ba to, kuya?
Hmm, cut off yan. Tatlong cut, cut off to, nabibilhan ko ng ganito kasi sabi ko sa amo ko, isa lang muna dalhin ko para two seven.
Nandito na yung ano, one gear. Modelo.
Gcash yung one hundred, sir. Ah, one K.
one thousand.
这个是 OK 啊。
So ayan na guys, ano? Nagbabayad na tayo. Medyo kinapos yung cash natin kaya uh, GCash yung Gcash na lang natin yung kakulangan. So one K yung dinagdag natin doon sa ating GCash. Uh, kinapos yung dala natin cash. Pero ganun talaga. <clears throat> Importante pag pumunta ka sa isang lugar na alam mong alanganin, uh, may dapat may laman yung mga GCash natin. Kasi sayang naman kung isang unit lang yung bili natin, eh malayo-layo din yun. So kaya dinalawa ko na.
Malapit ka lang dito, sir?
Sa Fairview kami.
Ah, is in ano?
Sa may, sa may Sandigang Bayan.
Nakapunta na din ako dun eh. Sa ano yun, Quezon, S M Park. Papunta yung Caloocan eh. Papunta ba dun?
Mm, pa Tagos Caloocan, North Caloocan.
North. Nandun yung kaibigan ko nakatira.
At ayun na nga guys, no? Nagchika-chika kami ni ma'am. So, ang galing din niya kausap, maganda siya kausap, maganda pati. Kung wala pa akong asawa, okay lang sana kung kami na eh. Kaso, hindi pwede. So ayun, bumili ako ng ano, isang armature ng cut-off at saka armature ng grinder na Bosch original. So kung magkano ang presyo guys, i-comment nyo lang sa akin at sasabihin ko sa inyo ang tunay na presyo. So napakamura dito kung ikumpara doon sa ano, sa unang mga pinagtanungan natin. Kaya isang, kung kayo ay bago pa lang sa mga ganyang bilihan at napadpad kayo sa Raon, huwag kayong basta-basta papatol guys. So research kung saan talaga puntahan kasi alam mo naman sa Raon. Ni kahit sa mga legit na mga tindahan, ayaw nilang sabihin yan na may mga ganitong kung saan binibenta yung ganong uh, items. Ayaw nilang sabihin kasi hindi ko alam kung mabawasan yung kita nila doon. Kasi kung bibili ka sa kanila, sasabihin nila, itatawag nila, i-order nila. Eh tayo, may idea na tayo kung saan sila kumukuha. Dum- dumayrik na tayo ngayon doon. At nabulaga nga tayo doon sa presyuhan na ganun. So, lesson learned to sa mga ano, kailangan lang magsaliksik ng mabuti.
Para makaiwas sa mga scammer. Hindi ko naman sinabing scammer yung nasa Raon, pero sa presyo kasing ibinigay nila guys, parang papatak ang pawis mo. Biruin mo, may nagsabi limang libo, apat na libo. So napakabigat yun. So at yun na nga guys, ano? Kung nagustuhan nyo ang ating video, please like and comment kung gusto nyo malaman kung magkano talaga ang presyuhan. One by one, step by step, sasabihin ko sa inyo guys ang presyo. Ang pinakamura nilang presyuhan dito is uh, four eighty. four eighty, five hundred. Armature yan ng mga grinder. Hindi ko alam sa ano kasi hindi ko na itanong ang armature ng uh, drill. Pero mas maliit, mas mura. Oh, sa grinder kasi ang binili natin is Bosch original. Kaya nag-price sila sa akin ng six hundred. So mas mura na. Sa cut-off medyo mahal-mahal. Oh, kasi malaki-laki yung presyuhan, pero doon sa sinasabi nila na four thousand, five thousand, nakakalula naman yun. So kung gusto nyo malaman guys kung magkano ang presyo nun, just comment down below. And please like and subscribe to my channel. Thank you guys for watching us. At kung sakali man na sa tingin niyo ang video ito ay nakakatulong sa inyo, sa mga idea, lalo na sa mga mahilig mag-D I Y dyan na walang idea kung saan bibilhin ito. So, tamang video ka guys kung saan ka manonood. Ulitin ko guys ang kanilang address. Soler Corner, Alvarado Street. So kung galing ka ng Isetann, baybayin mo lang yung Binondo. Oh. Baybayin mo yung Binondo, tapos pag U-turn mo, pasok ka papuntang Soler. Tapos baybayin mo yung Soler papuntang Alvarado Street. So sa kanto mismo ng Alvarado Street at saka Soler, napakadali nilang mas search, madaling makita. At para sa kumpletong detalye, uh, Alvarado Street, corner Soler Street, Chan Chin Hee Building, uh, Jian Lee. Ang pangalan ng kanilang store is Jian Lee Electrical Equipment and Repair Services.
Okay guys, salamat. At yun lang muna para sa ating video sa araw na ito. Thank you and God bless. Bye-bye. Okay na to ma'am, no?
Bisaya eh. Meron na dito. Sige, thank you.
Okay na. Thank you. Ay. So ito yung location nila guys. Oh.
Uuwi na tayo pa?
Oo.
Uuwi na?
Oo.
May nakita ko playground.
Ano?
May nakita ko playground kanina. Pwede. May pagulatan ako.
Kaso naubos yung pira natin eh. So ito yung area niya guys. Eh, bigyan ko lang yun ng konting ano, no. So dito sa harap, ito Soler to. Soler. Tapos ito Al Alvarado Street. So pagdating dito sa kanto ng Soler, ito na yung ano nila. So puro ano yan. Puro armature. Yan. So yan yung store nila sa kanto mismo. Okay. So maliit lang siya pero puro siya armature. So yung kailangan nating armature is nakuha natin. So armature ng cut-off at saka armature ng grinder na Bosch. So okay. So natunto natin ito. So para sa mga gustong bumili, dito na yan sa Soler Corner Alvarado Street. Ayan. Corner Alvarado Street bago mag-stoplight. Ayan. Okay.